So hello guys, welcome back to our channel.
Hello guys.
Long time no see. <laughs> So one week hindi kami nakapag-upload ng video kasi uh, focus lang muna kami sa trabaho. Si Missus trabaho, ako din. Tapos this uh, weekend, uh, pupunta kami ulit ng Gomel. Pasli, no, etat posli na.
Mhm.
Uh, na etat Subota. I abratna notse. O babalik din kami pag gabi. Sa ganun din yung oras ng alis namin dito sa Minsk. Uh, twelve midnight. So Sabado na yan ng madaling araw. Magsakay kami ng train papuntang Gomel. So umaga, darating kami doon ng seven thirty A M. So mayroong uh, balita na no, bad news sa mga, lalo na sa mga YouTuber, uh, TikToker, Instagrammer, lahat-lahat ng mga platform dito sa uh, Belarus. So ngayong araw natanggap namin yung balita na um, di na pwedeng ma-monetize yung uh, video na nakabase dito sa Belarus. So ngayon, kaya hindi kami nakapag-upload last last week nung mga videos kasi uh, focus na lang muna kami sa trabaho kasi hindi na pwedeng ma-monetize yung video dito sa uh, Belarus uh, dahil sa sanction. So yun lang, yun, yun lang gusto ko i-share sa inyo na dito sa Belarus ngayon is wala nang, hindi na pwedeng ma-monetize yung video namin. So lahat-lahat ng mga YouTuber dito, so wala na. So what? Ito yung Dana Mall, yan. Ah, asan yung Dana Mall? <laughs> Asan Dana Mall mo talaga? <laughs> Dana Mall. <laughs> So, sa likod yung Dana Mall, Dana Center, yeah, ito yung business center. Ito yung mga bahay dito, mga apartment. So, ito naman yung Bibliothèque, Bible Building. Ah, Library Building. Okay, Bible Building. Library Building dito sa Minsk.
Mhm.
So ngayon, pupunta kami ngayon dun sa uh, medical. Kukunin namin yung resulta nung last week kasi yun ngayon yung schedule na uh, release.
So yun lang guys. So uh, don't forget to uh, support our channel kahit na hindi na kami monetize dito. Uh, support pa rin sa aming videos. So hindi pa rin hindi pa rin namin uh, hindi pa rin kami magki-quit. So mag-upload pa rin kami ng mga videos namin. Uh, kung ano yung mga kaganapan dito sa sa Belarus, um, lalo na sa buhay namin ni Missus So so yun lang, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. So thank you sa inyong lahat.
Thank you.
Thank